Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, naglinis na tayo sa nilagay nating edging. Kasi yung nilagay nating edging mga boss, yung kapal niya, hindi siya kasing laki ng plywood. Kailangan ng merong allowance yung edging mga boss. Kasi linisan pa natin bago natin linisan pa natin pag matapos natin maikabit. Kailangan pala nito mga boss, patuyuin muna natin yung edging natin para makakapit yung glue at saka natin lilinisin. Isang araw mga boss para matuyo na mismo yung glue. Ito mga boss, dandahan lang tayo sa paglinis mga boss kasi baka matamaan natin yung plywood. Yung ply ng plywood mga boss, baka matamaan natin. Pangit na tignan mga boss, makikita yung laman ng loob, laman ng plywood, yung dark na color, kagaya ng medyo maitim. Pangit na tignan mga boss pag ipinis natin ng varnish kasi mga boss, makikita ito mga boss. Hindi kagaya ng pintura, hindi makikita yung ilalim ng plywood nga maitim. Ito mga boss, ito palang varnish natin mga boss, hindi ito katulad ng iba yung haspi. Yung kulayan ng mismong kahoy, kulayan pa ng tinting color. Ito mga boss, yung natural color at saka yung tinting color mga boss, ihalo lang natin sa sanding sealer at saka sa thinner. Hindi kagaya ng maghaspi, lagyan ng grano ng kahoy. Ito ang sa atin mga boss, yung natural nga kulay ng kahoy at saka yung grano niya makikita. Yan ang sekreto mga boss, kailangan hindi tayo mag-careless ng pag-planer. Kasi ito mga boss, pantay na pantay ng kulay, hindi nawawala yung ply ng plywood. Katulad nito mga boss, tingnan nyo mga boss, pagkatapos natin mag-grind, yung kulay ng plywood, pantay na pantay, walang maitim at saka yung ply ng plywood, walang nawawala. Kasi mga boss, pag varnish tayo mga boss, pag ang ply ng plywood mawawala, halatang tignan mga boss, kasi maitim yung nasa ilalim. Ito lang po yung diskarte mga boss, kailangan natin hindi mag-careless. Tapos mga boss, pagkatapos natin mag-grind, yung kaparehan nitong paglagay natin mga boss, ito yung kasama niyang parts dapat natin idikit. Katulad dito mga boss, ito yung dalawang shelf. Meron pa itong kasama sa bandang ibaba. Itong tatlong horizontal mga boss, dapat ikabit natin at saka linisin. At saka linisin natin para iisa yung sukat. Ito lang po yung diskarte mga boss sa ganitong mga magbubuo tayo ng malaking cabinet at saka At kailangan na nating ikabit yung kasama niya. At saka linisin natin para iisa lang yung sukat. Tulad dito mga boss, kinakabit natin yung dalawang shelf. Then pagkatapos nito mga boss, yung namang sa may ibaba niya yung kasama niya, ikabit natin. Ito mga boss, kinabit na natin yung kasama niyang, pero itong kasama niya mga boss, medyo mahaba konti. Kasi mga boss, ang shelf mga boss ng mga cabinet mga boss, kailangan maiksi, hindi katulad ng frame. Ito mga boss, kasama na siya sa layout. Then pagkatapos nito mga boss, doon naman sa isang cabinet. Ito mga boss, dalawang cabinet ito buuin natin. Ito yung maliit at saka yung mayroong mahaba. Ito yung sinasabi ko mga boss, mayroong pakpak sa gilid. Ito yung shelf niya. Ito mga boss, ito yung sa bandang ibaba, yung nag-iisa. Ito lang pong diskarte mga boss, kailangan natin buuhin yung shelf niya at saka yung mga horizontal niya sa loob ng mga division. Katulad ito mga boss, ito yung shelf mga boss. Nakadikit siya nga kikuhanan natin ng pang paglagay natin ng pader. Kasi yung pader nito mga boss, yung shelf niya 3/4 din. Yung sa pader sa main cabinet yun, 1/4. Ito boss, ito yung diskarte. Pagkuha na natin ng sa likuran, dapat nakadikit para isa lang ang sukat. Yan lang po ang diskarte mga boss. Kailangan nakadikit yung parts niya ng kasama ng cabinet. Yung ilang horizontal ng isang cabinet dapat kasama din yung vertical. Kasama natin nililayout para isa yung marking. Ito pala yung mahaba mga boss, 7 feet and a half ni 7 feet and a half ang mahaba ng kabit mga boss. Yung isa 3 feet and a half.
Ito mga boss, linisan natin ng edging. Then pagkatapos nito mga boss, gamitan din natin ng grinder de liha. I-finish muna natin bago natin i-layout para hindi na tayo pabalik-balik ng paglagay ng marking. Tulad ng sinasabi ko mga boss, dandahan sa pag-planer kasi katulad nito mga boss, walang nakuhang grano sa pag-planer natin para magandang tignan, walang ibang color na makikita. Then mga boss, markingan na natin. Ito na yung final mga boss. Dapat nga naka-layout tayo bago natin ibuuhin. Kasi yung iba mga boss, buuhin muna nila, wala pang layout. Pag mabuo na at saka susukatan nila, lagyan ng marking. Para sa akin mga boss, mali yan mga boss kasi mabigat na. Tapos yung pagmarking natin mahirap na kasi nakabuo na siya. Hindi kagaya nito nga nakaplastada, nakaplat ang plastada pag lagay natin ng marking. Yung nakabuo mga boss, maglagay ka ng marking pa horizontal, then pang vertical, pa overhead. Mahirap na mga boss. Kasi yung mabubuo na, mahirap na, mabigat na yung pagbali-bali sa items. Kailangan sa hindi pa natin binubuo, kailangan natin lagyan natin ng marking lahat. Pag mabuo na natin, dyan lang tayo sa marking magbabase. Tapos binuo na natin yung sa loob ng hanging cabinet, hindi na tayo mahirapan. Kasi inuna natin pagbubuo yung nasa sa inside para hindi tayo mahirapan. Katulad ng mga shell vertical sa inside, dapat nakadikit na yan. Abangan ito mga boss, pag bubuo nito mga boss, paano natin buuin yung malaking cabinet nga nag-iisa lang tayo. Ito yung tamang diskarte mga boss. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat.